Dako kaayo. No, baling ko ano no. Tira biya ni maoy kuan jud. Kato na ko diya lab oh. Sala man ang diya lab. Kap? Di kap? No? Ha? Kato na ko diya lab nanagat ay nang ani. Dire ko kuya. Lak kami. Gadula og
Pama- Panaog na kami, panaog naman kami. Kaya punta na naman kami sa may dagat. Diba?
ko.
Samahan nyo naman kami. Sus, Ginoo ko.
Punta muna tayo ng aming mga inasal, tapos punta ng dagat, tapos mag ano tayo doon.
Mag may inasal muna daw kami, tas dagat, tas ay
Kain, kain lang.
kain lang, walang, walang, kain lang, walang tayo. <laughs> Sila magpartner, ako wala. Ah, ang palaya. Ganda, diba?
Ay na, tayo. Awa ba? Mo nang gawala ang ulan kay galakaw mo.
Na-enjoy kayo talaga dito. Kaso nga problema daw, yung ano doon, yung mga tao doon, may mga partner-partner.
Mm.
Ang hirap naman, di ba?
Si ma'am. Ma'am.
Sila may partner, tapos siya may partner. Ako wala. At na,
Ginay kang baligid Jonathan.
ah, namatay.
<laughs>
Mampay magkuha na <laughs> naman siya mag...
Nakan Jonathan love? Ha? Ito kung sakay-sakayang kring-kring magbadya ba? Ito bang nauyab pulis?
Ano?
Oh.
Wala na to.
Mo to Jonathan, mo to papa diyan eh. Asa man ka mo lab? Ah, dito. Dito ka pala daan.
Ito ang ganda ng ang aming driver.
Aming driver ay sobrang pogi.
Ang aming driver.
Mm, pogi.
Dili, mupalit mo mang inasal, mupalit lang og puso.
So,
Oo, di ba? Ako di mo mukaon kay murag itubuan ako pakpak sa Saudi.
ay sige kang ingon na na.
Na, oo, pagkaon dito sige manok.
Yung malakalato man na.
Ay, sa, sinabi mo pasahe gani naman ako na mangitap ilabay ng buo pa kaayo, labay gani.
Walay, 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 walay katutan dito da.
Wala, sa kanang nagtanong ko kalamunggay dito, natubo na.
Mm.
Ah, nakauutang kautan ko before ko ni pauli.
Ayun, ni si kuan ra pud ron, matay ra pud ron.
Ay na may mupulis ako. Wag kasi katingo kung mupulis ako, amoy mukuan.
Kay laina man gud kanang dili ka magkaon og kuan.
Mm.
Utan, pagluya man kasi iya na.
Nga, gisira mo gud nila akong mga kuan ba akong tripod.
Kada kay mga balay dira. Hindi ko ana dire na Kan Fairview Hotel.
Ha? Tsada ko na diya. Kaya plano kay na ako before ako muulakaw kay Kongkong.
John do? Mm.
Mga ligo ta me is mama ay.
Di ko ni kuyog.
Kita gani, gay na ako si mama gani before ako mulakaw.
Yan yun siya.
Siya, okay naman daw. Ay, po tamay mo tuloy kami. Sa dugay-dugay pa man kong balik ako kag Hong Mga first week pa siguro.
Sige. Ay, dugay-dugay pa mo po. Sa July.
Mm.
Ay, hapit na. Dali ra biya kayo ning kuan.
Bulan.
Mm.
Dito na kami dun sa ano, pupunta na kami bayan at bibili kami ng makain at pupunta kami ng dagat. Enjoy muna kami. Enjoy! Asa man ni siya lusot daw?
No.
Alo.
Wala mo kagasan loob.
Wa ko kabalo.
Kat kabantay katong gabula gani ang dalan nga dito ta ni Agis Bigas.
Ah.
Yung katong pikas kuan dito ta mula posro.
Ah, dito di ay. Yun na yun.
Kailangan na jud palit ang mama motor. Para masiguro ko sa lahat.
Ganda naman talaga ng lugar dito.
Ganda ng lugar dito, parang ano lang, lugar lang.
Parang lugar lang. So dito guys, mag-i-enjoy ka. Panay ang kagandahan lang talaga pag ano, ah, wala kang asawa or ano, ito yung kagandahan kasi walang nag-ano sabi sa'yo na umuwi ka na or anong ginagawa mo, walang magaganon.
Mm. Mm, di correct si si ko ano daw sa kalab.
Eh, oo.
Asa na puday kalab?
So ngayon, so habang ako'y nag-ano, habang ako'y nag-waiting sa aking pidos sa O A, enjoy ko muna yung aking pagbakasyon kasi malapit na naman kaming mag kinudkuranay.
Nag-ano pa kalab? Dula ma. Dula.
Dami saging, mga puno yan.
Chane, Jinian, Re, ay, Katle, Samantha.
So mamaya na ulit mga mare ha. Uh, mamaya na ulit, ituturo ko na naman kayo doon sa may dagat ang pupuntahan namin. So, order muna kami ng Mang Inasal at ka, nagugutom na yung kasama namin dalawa.
Check. Wala pa kita na bayad.
Kasama ko yung dalawa, nagugutom na sila. So order muna kami ng Mang Inasal tapos ituturo ko ulit namin kayo dito sa may dagat. So yun lang, mamaya na mga mare.
Check.
Thank you so much for watching. Please subscribe to my YouTube channel.
Ito na.
Pakiclick na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga bagong upload na video.
Mm, nangasa man di ning mag-vlog oy.
Bye-bye. Love you all. God bless you all. Bye-bye.